Noong Nobyembre ten, twenty eighteen, sa isang matandang kumbento na nakatayo sa mga bundok ng Laguna, natagpuan ang katawan ni Carlos Mendoza, dalawampu't walo na taong gulang, isang sakristan na matagal nang naglilingkod sa simbahan. Nakahandusay siya sa sahig ng lumang silid ng imbakan sa likod ng kumbento, may sugat sa ulo at nakasubsob sa isang pool ng dugong natuyo. Bukod sa katawan, wala nang ibang kahina-hinala sa silid, maliban sa mga bakas ng sapatos na tila mula sa isang babae at isang rosaryo na nahulog sa sahig. Ang balitang ito ay nagdulot ng malaking gulat sa mga taga-parokya. Kilala si Carlos bilang isang masayahin at mapagkakatiwalaang tao, laging handa sa mga gawain ng simbahan. Lumaki siyang malapit doon at madalas niyang ginugol ang kaniyang oras sa pagtulong sa mga misa at pagtitipon. Kaya't ang kaniyang kamatayan sa ganitong paraan ay naging isang malaking misteryo. Mga bulong-bulungan tungkol sa masamang gawa ay nagsimulang kumalat, ngunit walang makapaniwala kung paano maaaring mangyari ang trahedya sa isang lugar na itinuturing na sagrado. Dumating ang mga pulis bandang alas otso ng umaga at agad na nagsagawa ng investigasyon. Habang sinusuri ang paligid, napansin nila ang mga natuyong bakas ng sapatos na tila mula sa babae at ang rosaryo na maaaring sa isang madre. Sa pagsusuri ng katawan, natuklasan ang fingerprint ng isa sa mga madre, si Sister Maria Cruz, tatlumpu't limang taong gulang, na ayon sa mga bulong-bulungan ay malapit kay Carlos. Huling nakita si Carlos kasama si Sister Maria bago siya mawala. Nang tanungin siya tungkol dito, hindi siya agad nagbigay ng malinaw na sagot. Marami ang nagtanong kung bakit siya tahimik, habang dapat sana ay tumulong siya upang linawin ang pangyayari. Dahil dito, pansamantalang isinara ang kumbento para sa internal na investigasyon. Ang mga tao sa paligid ay nagsimulang gumawa ng kanilang sariling bersyon ng kwento. Mga kwentong may malisyosong tono kahit walang ebidensya. Ngunit ang katotohanan ay laging nagiging malinaw at walang isa sa mga taga-kumbento ang handa para sa mga revelasyon na darating. Matagal nang kilala si Sister Maria sa simbahan at sa publiko. Pumasok siya bilang postulant sa edad na sixteen, ilang buwan matapos umalis sa kaniyang tahanan sa Rizal Province. Lumaki siya sa isang pamilyang relihiyoso, ngunit ang bahay ay hindi kailanman naging payapa.
Ang kaniyang ama ay may problema sa alak, madalas na nagiging dahilan ng away, at may kasaysayan ng pagmamalupit sa kanila ng kaniyang ina. Sa simbahan, siya ay unang natutong huminga ng maluwag, kung saan ang mga dasal at mga gawain ang naging kaniyang kanlungan. Doon siya lumapit sa mga madre, nag-alay ng oras bilang choir aide at cleaner, hanggang sa tuluyan siyang sumama sa buhay kumbento. Sa mga sumunod na taon, ginawa niya ang kaniyang final vow of celibacy bilang huling bahagi ng pag-aalay ng sarili bilang tunay na madre. Sa pagkakataong iyon, tuluyan niyang sinuko ang kaniyang sarili sa paglilingkod. Sa mga tao na sumunod, siya ang naging pinakamasipag. Maagang gumising at ginagampanan ang kaniyang tungkulin ng may dedikasyon. Mabilis siyang pinagkatiwalaan ng mga superior at sa edad na tatlumpo, inatasan siyang maging gabay sa altar services, kung saan pinangasiwaan niya ang mga sakristan tulad ni Carlos Mendoza at ni Antonio Reyes. Sa paningin ng mga tao sa labas, maayos ang kaniyang pamamalakad, tahimik at kagalang-galang. Ngunit sa loob niya, may mga sugat na hindi naghilom. Hindi niya natutunan sa simbahan kung paano labanan ang takot, lungkot at pangungulila mula sa kaniyang pagkabata. Doon nagsimulang pumasok ang mga damdaming hindi dapat, lalo na nang dumating si Carlos sa kaniyang buhay. Si Carlos ay ulila. Namatay ang kaniyang ama sa aksidente at ang kaniyang ina ay nagtatrabaho sa ibang bansa. Sa simbahan siya madalas tumambay pagkatapos ng trabaho. Madaling lapitan, masayahin, at may respeto kay Maria. Madalas silang magkausap, hindi lamang tungkol sa simbahan kundi tungkol sa pagod, mga pangarap at mga personal na bagay. Sa kanilang mga usapan, si Carlos ay nagiging isang uri ng kaibigan na nagbibigay ng lakas kay Maria. Hindi sinadya ni Maria, ngunit unti-unti siyang nasanay sa presensya ni Carlos. Sa mga oras ng pag-aayos ng bulaklak sa altar, paghahanda ng kandila, o paglilinis ng kumbento, may mga tingin at sandaling mahirap ipaliwanag. Hindi ito lantaran, ngunit sapat para magdulot ng kakaibang init sa kaniyang damdamin. Sa kaniyang isipan, si Carlos ay naging isang liwanag sa kaniyang madilim na mundo. Pagkalipas ng ilang buwan, napansin ng ilang madre na mas nagiging tahimik si Carlos sa mga misa.
Ngunit mas madalas manatili sa sakristi kahit tapos na ang gawain. Sa mga oras na iyon, si Sister Maria rin ang nandoon. Hindi ito pinansin ng karamihan dahil kilala si Maria bilang tagapayo sa mga kabataang altar boy. Ngunit para kay Carlos, ang mga sandaling iyon ay higit pa sa espiritual na gabay. Ito ay naging isang relasyon na puno ng emosyon. Isang gabi, bumuhos ang malakas na ulan at hindi nakauwi si Carlos dahil sa bagyo. Nagpaiwan siya sa kumbento. Doon sila nagkatagpo sa maliit na opisina ni Maria. Wala namang kakaiba kung titignan mula sa labas. Ngunit ang katahimikan ng gabi at pagod ng araw ay naglapit ng damdamin na hindi nila kayang pigilan. Sa mga sumunod na linggo, hindi na lamang ito pag-aalaga. May mga gabing pareho nilang pinipiling manatili ng mas matagal. Nag-uusap tungkol sa kanilang mga buhay at mga damdamin. Unti-unting nabuo ang isang espesyal na relasyon sa pagitan ni Carlos at ni Maria hanggang sa dumating si Antonio o kilala bilang Tony, na dalawamput tatlo taong gulang noon. Si Tony ay tahimik, maingat at mapagmasid. Sa ilang pagkakataon, napalitan niya si Carlos sa mga gawain. Mula roon, naging mas komplikado ang kanilang mundo. Unti-unti ay napalapit rin si Sister Maria kay Tony at umusbong ang parehong damdamin sa pagitan nila. Si Tony ay nagiging isang bagong elemento na nagdadala ng kaniyang sariling mga kwento tungkol sa paghahanap ng direksyon. Sa mga panahong iyon, ang madre na sana'y simbolo ng kabutihan ay unti-unting nilamon ng kamunduhan. Sabay siyang nakipaglaro ng apoy sa dalawang binatang walang kamalay-malay na nahulog sa bitag ng kasalanan. Nagpatuloy si Maria sa palihim na pakikipagkita sa dalawa sa magkahiwalay na pagkakataon upang hindi maghinala ang isa't isa. Sa mga oras na iyon, puno ng kapusukan ang bawat sandali at ang lahat ay nangyayari sa kumbento kung saan itinuturo ang pagiging banal. Hanggang sa dumating ang isang gabi na hindi inaasahan. Nagpaalam si Maria na pupunta sa chapel para magdasal. Sinundan siya ni Carlos. Doon niya nakita mula sa malayo si Tony sa paanan ng altar. Nakaupo kasama si Maria. Matagal silang magkasama bago naghiwalay. Nang gabing iyon, nagbago ang tingin ni Carlos kay Maria. Ang pagiging espesyal na akala niya ay sa kanila lamang ay hindi pala totoo. Mula roon, nagsimula ang tensyon sa pagitan nina Carlos at Tony. Hindi na sila magkasabay sa misa at mas bihira ang kanilang kwentuhan. Si Carlos ay nagiging mas mapanuri, habang si Tony ay nagiging mas alerto.
Nagpatuloy ang pagmamanman ni Carlos at sa isang pagkakataon, nakumpirma niya ang kaniyang hinala. Nakita niyang sabay na pumasok ang dalawa sa opisina ni Maria, doon sa lugar kung saan sila madalas mag-usap. Ngayon ay kasama ng ibang lalaki. Umusbong ang galit kay Carlos na nagiging dahilan ng kaniyang pagiging agresibo. Kinabukasan, personal niyang kinausap si Maria. Nais niyang linawin ang kanilang relasyon, kaya binalak nitong makipagkita sa kaniya kinagabihan. Pumayag si Maria, walang ideya sa darating. Sa gabing iyon, nagtagpo sila sa lumang bodega upang pag-usapan ang lahat, isang lugar na tahimik at malayo sa mga mata. Sa gitna ng usapan, isiniwalat ni Carlos ang lahat at nagbanta na bubulgarin niya ang kanilang sekreto kung hindi aayusin ni Maria ang gusot. Para kay Maria, ang mga salita ay isang banta sa kaniyang reputasyon at mga pangako. Sa tensyon, lumaki ang pagtatalo hanggang sa magkasakitan. Naitulak ni Maria si Carlos at nang mawalan siya ng balanse, tumama ang ulo niya sa gilid ng mesa. Bumagsak siya at nangisay. Nataranta si Maria, ngunit sa takot, hinayaan niya si Carlos hanggang sa tuluyang huminto ang paghinga niya. Sa halip na tumawag ng tulong, nanatiling nakaluhod si Maria, puno ng pagsisisi. Ang bodega ay naging saksi sa trahedya. Ilang araw ang lumipas bago napansin ang katawan. Isang sakristan ang nakaramdam ng amoy at tumawag ng pulis. Natuklasan ang fingerprint ni Maria at nagsimula ang investigasyon. Sa mga sumunod na araw, kumalat ang bulong-bulungan hanggang sa lumapit si Tony, dala ng konsensya. Inamin niya ang relasyon nila ni Maria at nagbigay ng mga detalye na nagpatibay sa kaso. Sa korte, hindi umamin agad si Maria. Ngunit sa ebidensya, nahatulan siya ng homicide. fifteen taon sa bilangguan, tinanggal siya sa simbahan at si Tony ay umalis din dahil sa kahihiyan. Isang misa ang ginawa bilang paalala, nagbabala sa mga tukso. Sa huli, ang kaso ay naging aral na ang kahinaan ay maaaring mangyari kahit sa mga alagad ng pananampalataya at walang lihim na hindi lumalantad.